Bumili nga ako ng panibagong libangan ni Musume.
Paggabi na nung pumunta nga kami dito sa may sentro. Nung mga gabing ito ay bumili nga kami ng ulam namin para sa gabihan.
Nung Med
Medyo basa rin nga yung mga daan dahil nung mga oras na yan ay umulan din dito sa may amin.
Nan
Napadaan din nga po pala kami dito nga sa may nagtitinda ng mga isda.
Na
Medyo matagal na nga itong gusto ni Musume dahil naiinggit nga siya sa kanyang pinsan na si Ate Yui. At saktong-sakto dahil may maliit na parang aquarium ay sabi ko nga ay bibilhin ko na para naman meron ngang panibagong libangan si Musume. At sa magtatanong kung saan nga po ito banda ay dito lang nga po yan sa may harap nga po ng LCC.
At Kadalasan
Kadalasan ay gabi na nga po siyang pumupunta dito para magtinda ng parang mga isda. Wala lang, para reward ko na rin nga kay Musume ay binilhan ko na rin nga siya ng isda. Kaso nung mga time na yan ay halos pare-parehas nga ang isda at halos pare-parehas nga sila ng design.
Naisip
Isipan ko na lang ang ibili si Musume para mawala nga ang inggit niya. At yung bibilhin ko rin naman din kasi ay isang piraso lang, kaya okay lang kahit maliit nga yung parang aquarium.
Ewan
Ewan ko kung anong tawag nga sa ganitong isda pero parang nga siyang mga tilapia. Tilapiyang maliliit. Pero sobrang cute nga dahil parang may mga pakpak.
Pero
Kaya eto, bibilhan ko na nga si Musume kahit isang piraso lang. Para kahit papano ay may panibago nga siyang aalagaan at paglilibangan. At saktong-sakto ay ayos lang nga kahit walang oxygen nga po eto nga pong isda at papalitan ko na lang nga ng tubig. Sa pagbili nga po nito hindi nakasama yung parang jug ha.
sa
At dahil maliit lang din naman ang isda ay nilagay na nga po dito sa plastic ng yelo. Paniguradong pag-uwi ko nga nito ay sobrang magugustuhan nga ito ni Musume. Sobrang bait din nga po pala ni Kuya na nagtitinda nitong mga isda. Kaya guys, kung mahilig nga kayo sa isda na alagaan ay pwede nga po kayong bumili dito kay Kuya. At pwede rin nga daw po mag-message dito kay Kuya kung may mga katanungan. At maya-maya ay uwi na nga kami dahil naghihintay na nga nitong pang-ulam nga namin ngayong gabihan. At eto na nga po pala ang isda ay nilagay na nga namin dito sa may aquarium. Napaka-cute nga ng aquarium niya. At kung titingnan nyo, eto nga si Musume ay todo tingin nga sa bagong alaga niya. Tinatanong ko rin nga sana si Musume kung anong ipapangalan namin dito sa isda, kaso sabi niya ay wag na lang nga daw pangalanan.
Guys,
Guys, comment naman kung anong klase at anong tawag nga po dito sa isdang maliit na to na parang tilapia. Pero ako, sobrang nagustuhan ko nga dahil parang may pakpak nga siyang kulay puti. Sayang lang nga dahil wala ngang kalaro ang bagong alaga ni Musume dahil nag-iisang isda lang nga po ito dito sa may aquarium niyang maliit.
et
Ito nga pong aquarium ni Musume ay hindi na kailangan ng oxygen at papalitan na lang namin ng panibagong tubig. At sa ilalim naman ng parang aquarium niya ay nilagyan naman ni Musume ng mga shell na galing dagat. Sana nga ay tumagal din nga po itong maalagaan namin at hindi nga ito agad madedski. So, yun lang!